Kapansin-pansin naman po ngayong araw sa mga isinagawang flag ceremony ang paglalagay sa kalagitnaan lamang ng Philippine flag. Alinsunod po ito sa Presidential Proclamation seven two eight na nagtatakda ng Day of Mourning o araw ng pagluluksa para sa pananalasa ng Bagyong Kristine na kumitil sa mahigit isang daang katao nating kababayan, lalo na dyan sa may Bicol Region at Calabarzon Region. Matatandaan nga na naitala pong binaha ang malaking bahagi ng Bicol at nagkaroon naman ng landslide doon sa may Talisay, Batangas. Sa paglilibot naman ng Bombo Radyo News Team, nakita po ang mga tanggapan ng gobyerno at maging ang nasa pribadong hanay ay pawang nasa kalagitnaan lamang ng flagpole ang kanilang mga watawat. Maging ang mga paaralan ay naglaan din ng ilang minutong katahimikan bilang pakikidalamhati sa mga pumanaw sa nagdaang bagyo.